Kumusta ka? Um, nakakatuwa itong mga material na pinadala mo. Pag-usapan natin ngayon itong ano, isang mahalagang ideya. Paano ba talaga tayo um, makakapaghubog ng mga leader galing mismo sa loob ng grupo natin, 'di ba? Sa komunidad o organisasyon. Itong mga sources mo galing pala sa isang akda tungkol sa leadership development from the ground up. Parang hamon nga ito dun sa, alam mo, karaniwang practice na parang laging naghahanap sa labas, yung mga imported na leader. So, ang misyon natin sa pag-uusap na ito ay, ano, himayin talaga yung mga prinsipyo nito, yung paglago mula sa loob, pati yung mga um, practical na hakbang. At titingnan din natin yung connection nito sa mas malalim na basehan, pati na yung mga um, nabanggit sa Biblia. Sige, simulan na natin to. Um, naisip mo ba minsan na baka yung talagang kailangan nating leader eh yung kasama lang natin araw-araw? Yung tahimik lang, parang hindi napapansin, pero andun yung potential. Ano? Yan yung parang binubuksan nitong mga material. Pero, teka, bago tayo sa solusyon, bakit daw delikado yung palaging umasa sa leader na galing sa labas? Ano ba problema doon?
Ah, magandang tanong yan. Kasi um, ang lumalabas talaga sa mga material, yung pangunahing issue ay yung ano, pagiging dependent ng buong grupo. Yung pag-asa. Lalo na kung iisa lang yung tinitingala galing man sa labas o siya yung founder.
Mm.
Ang resulta, nagiging marupok, fragile kumbaga. Pag umalis yung leader na yon, parang um, ang hirap nang ituloy, parang guguho na.
Oo nga.
Kasi nakasentro sa isang tao lahat. Tapos may binanggit pa yung Atlas Complex. Alam mo yun, di ba? Yung parang pasan-pasan niya yung buong mundo ng organisasyon.
Oo, grabe yun.
Nakakapagod yun para sa leader, syempre. Madalas burnout ang ending. Pero um, ang mas malala pa, parang nasasakal din yung paglago ng iba. Hindi sila nabibigyan ng chance kasi si Atlas na lahat.
Ah, kaya pala. So yung epekto naman sa mga miyembro, imbes na, alam mo yun, active sila, nagiging parang consumers na lang sila ng leadership. Parang nanonood lang.
Tama, yun nga. Hindi sila nagiging co-creators. Parang tagatanggap lang sila.
Sayang naman.
Exactly. At ang ironic pa, yung mismong kagustuhan nilang umunlad, yun pa yung nahahadlangan nitong dependency na to. Kasi hindi umuusbong yung ibang potensyal na leader na nandyan na pala sa loob.
Hmm. Kung ganyan pala ka-risky yung dependency, ano ngayon yung um, alternatibo? Yung sinasabi mong parang paghahalaman.
Oo, yun nga. Napakaganda nung analogy. Tatlo yung parang magkakaugnay na konsepto na lumabas dyan. Una, yung rooted and rising.
Ang ideya dito, ang tunay daw na leadership hindi parang machine na inaangkat mo lang. Para siyang halaman na itinatanim at pinalalago mismo dyan sa inyong lupa. Kailangan munang ugat, rooted, matibay yung pundasyon, lalo na yung character, bago siya sumibol o mag-shoot effectively.
Ah, okay. Uunahin yung character.
Oo, formation bago function. May magandang phrase nga dun eh, soil before shoot. Alagaan muna yung lupa, yung tao, bago ka umasa ng bunga. Pangalawa, yung the gardener's ethos. Yung diwa ng hardinero, tinitignan mo yung leadership development na parang paghahardin. Hindi ka lang basta tanim ng tanim ng bago, ganun din daw sa paghubog ng leader. Kailangan ng isang kontrolado at protektadong environment para sa mga bago pa lang. Dito sila inaalagaan, pinalalakas bago sila ilabas sa mas malaking hamon. Yung prinsipyo, controlled nurture precedes mature release. Alaga muna bago pakawalan.
Ang ganda ng mga analogy. Malinaw nga. At um, nabanggit mo rin kanina, hindi lang pala ito galing sa, alam mo yon, management theories. May biblical foundation pa raw.
Oo, at yun yung interesting part. Hindi lang siya technique. May pattern pala sa Biblia na sumusuporta dito.
Tulad ng ano?
Halimbawa, si Moses at si Jethro sa Exodus eighteen. Di ba napansin ni Jethro, grabe yung pagkakapagod ni Moses sa kahahatol?
Oo, siya lang lahat.
Ang payo niya, mag-appoint ka ng iba mula sa mga tao yung may kakayahan at takot sa Diyos para sa mas maliliit na kaso. Decentralization yun eh. Hindi lang para gumaan kay Moses, kundi para mahasa din yung iba.
Makes sense.
Tapos si Jesus at yung labindalawa. Grabe yung model niya. Hindi lang siya nagturo, namuhay siya kasama nila. Proximity, nakita nila siya day in, day out. Tatlong taon yun, bago niya sila isinugo na may otoridad. Relasyon muna, formation muna.
Ang tindi ng investment.
Oo. Tapos si Pablo at si Timoteo, yung bilin sa Second Timothy two point two. Ipagkatiwala mo yung narinig mo sa mga taong tapat na makapagtuturo naman sa iba. Yan yung D N A ng reproducible leadership. Hindi nagtatapos sa'yo, kailangan ipasa.
Para magtuloy-tuloy.
Exactly. Pati sa unang iglesia sa Acts six. Nung nagkaproblema sa distribution sa mga byuda, anong ginawa nila?
Ano nga ba?
Pumili sila ng pito mula mismo sa kanila na may good reputation at puno ng espiritu. Hindi sila nag-import ng solution galing sa loob.
Mm, nasa loob lang pala madalas yung sagot.
Madalas. At yung pinaka-umbrella pa nito, yung tawag sa Israel at sa Iglesia, na maging Kingdom of Priests. Parang sinasabi na hindi lang ilan ang leader, shared calling ito. Lahat may papel, hindi pyramid kundi network.
Wow, ang lalim pala talaga ng ugat nito. So kung ganon, at kung hindi lang pala credentials or galing magsalita ang tinitingnan, paano natin makikita itong mga potential na leader na to? Yung sinasabi mong Kingdom Eyes, ano ba yung nakikita nito?
Ang pinaka-summary talaga nun, tinitingnan ng Kingdom Eyes ang karakter bago ang kakayahan o karisma. Paulit-ulit yan sa mga material, hindi nasisilaw sa performance lang.
So ano yung mga hinahanap?
Um, mga katangian na mas pangmatagalan. For example, yung faithfulness over flash. Tapat ba siya sa maliliit na bagay? Tumutupad ba siya sa usapan? Saka yung neighbor trust or relational capital. Siya ba yung nilalapitan ng mga tao pag may problema? Pinagkakatiwalaan ba siya?
Ah, yung natural na influence?
Oo, pati yung teachability at humility. Bukas ba siyang matuto? Tumatanggap ba ng correction? Tapos yung servant fruit, naglilingkod ba ng walang hidden agenda? At yung resilience, paano siya tumutugon sa pagsubok?
Pati yung ano, may ginagabayan na ba siyang iba? Practice discipleship at contextual wisdom. Naiintindihan ba niya yung kultura ng lugar?
Oo, lahat yan. Para mas simple, may mnemonic pa nga, yung F A T heuristic. Hanapin daw yung faithful, available, at teachable. Sabi nga, mas importante pa yung availability at teachability kesa ability lang minsan eh. At dapat, makita ito sa gawa, hindi lang sa salita.
Okay, okay. So, hindi lang resume ang tinitingnan. Pero, um, paano mo to makikita in practice? May mga suggestion ba dun sa sources? Hindi naman to checklist lang, di ba?
Tama, may mga practical ways. Isa yung relational mapping, yung parang pag alam mo kung sino talaga yung mga go-to person sa community, hindi lang yung may titulo. Pwede rin yung behavioral interviews.
Paano yon?
Imbes na hypothetical, tanungin mo ng mga specific na experience. Pwede mo bang ikwento yung time na,
Hmm, mas nagre-reveal ng character.
Ah, okay. Mas konkreto.
Oo.
Meron ding shadow walks, yung sasama ka sa araw-araw niya, at yung failure history debriefs, pag-usapan yung mga naging pagkakamali at anong natutunan. Importante yun eh, yung humility.
Grabe ang effort pala nung pagkilala. Okay, sabihin natin, nakita na tayo ng potential. Ano na? Paano sila huhubog? May pipeline daw na may tatlong phase?
Oh. May three-phase leadership pipeline niya. Proseso siya. Phase one, helper, the doer. Dito nagsisimula. Focus dito, character formation, work ethic, basic skills. Natututo by doing, kasama yung experienced leader. Parang, I do, you watch and help. Mga maliliit na tasks muna na may gabay.
Apprentice stage.
Parang ganun. Tapos phase two, facilitator, the enabler. Dito, hindi na lang siya tagagawa, nagiging taga-enable na siya ng iba. May ownership na siya sa isang area, may initiative, nagsisimula ng bumuo ng maliit na team. Yung mentor niya, nagiging coach sponsor na. Ang approach, You do, I watch and help.
Ah, mas malaki na tiwala.
Oo, pero may gabay pa rin. At yung phase three, trainer, the multiplier, ito yung pinaka-mature. Ang focus dito hindi na lang pag-lead ng programa, kundi pagpaparami reproduction ng leader. Sila na yung nagme-mentor, nagko-coach sa mga nasa phase one at two, gumagawa ng strategy for training, nag sponsor ng mga bagong leader, ang sukat na ng success nila, nakakapag-produce ba sila ng ibang leader na kaya mag-multiply pa.
Wow! So yung goal pala hindi lang maging magaling na leader, kundi makapag-produce ng iba pang leader.
Yun mismo.
At um, nabanggit din na yung pinaka-engine daw nitong proseso, lalo na sa apprenticeship, ay yung radical delegation at relentless coaching. Ano tong dalawang to? Medyo matapang pakinggan.
Oo, radical at relentless. Yung radical delegation, hindi lang pagbibigay ng task, pagbibigay ito ng tunay na responsibilidad at otoridad ng mas maaga. Hindi tokenism, may tiwala na kaya niya, kahit may risk magkamali.
Okay. Pero hindi pwedeng delegation lang.
Exactly. Kaya kailangan yung relentless coaching. Hindi mo iiwan. Patuloy na paggabay, feedback, pagtulong na matuto sa experience. Kailangan pareho. Tiwala at suporta. Delegation and discipleship. Kaya importante rin yung regular na feedback loops. Kailangan ng pag-usap. May S B I model, situation, behavior, impact. Para nga suggestion, para specific yung feedback. Hindi yung vague lang na magaling o ang pangit. Mas constructive.
Napaka-intentional ng lahat. Mula sa pagkilala hanggang paghubog hanggang feedback. Pero, syempre, may mga dapat tandaan at ingatan siguro, ano? Ano yung mga key principles at mga common pitfalls na dapat iwasan?
Oo. Mahalaga yung core principles. Soil first, formation before function. Proximity trumps program, mas importante yung pagsama. Distributed authority, reproduction as the K P I. At lahat ito sa loob ng covenantal community. Sa kabilang dako, may mga common pitfalls. Yung pagmamadali sa pag-release, credentialism, tingin lang sa papel, over-centralization pa rin, burnout, homogeneity bias, pare-pareho lang ang leader, token delegation, at yung pinakadelikado, pagpapabaya sa character formation.
Kaya pala crucial din yung governance and safeguards, malinaw na accountability, proseso for correction, transparency. Hindi ito kawalan ng tiwala, kundi protection para sa lahat. So, um, wrapping up, ano yung pinaka-takeaway mo dito para sa atin? Malinaw na itong paghubog mula sa loob, hindi lang strategy. May practical na silbi para sa sustainability at resilience, pero may mas malalim pa. Parang faithful stewardship ito sa mga taong kasama natin, di ba?
Naalala ko rin yung the long view, parang pagtatanim ng orchard na baka hindi mo na maabutan yung ani, pero alam mong may pakinabang sa future. Ministry of Patience.
Tama. At ang challenge siguro para sa'yo at sa ating lahat ay yung shift mula sa pagiging consumer lang ng leadership na naghihintay lang ng magaling na leader patungo sa pagiging co-creator, yung aktibong kasama sa paghahanap at pag-aalaga ng mga potensyal na leader sa paligid natin. Kailangan ng pasensya, intention, at yung kingdom eyes na yon.
Yung mga nagawa niya, kundi kung ilan yung nahubog niyang maging leader din na kayang mag-multiply pa. Paano nito babaguhin ang pagtingin mo sa sarili mong role at sa mga kasama mo ngayon? Baka yung katabi mo lang, siya na pala yung susunod na magpapatuloy ng nasimulan niyo kung bibigyan lang ng tamang pag-aalaga at tiwala.